Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online at on the ground. Ito ang The F E B C Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng F E B C Philippines.
Noong twenty seventeen ay na-institutionalize na ang National Bible Month every January. Ito ay para i-recognize ang kahalagahan ng pagbabasa at pag-aaral ng Biblia para sa paghubog ng ating lipunan. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa ministry ng Philippine Bible Society or P B S. This year, ang kanilang tema ay God's Word, the Breath of New Life, na hango sa Genesis chapter two verse seven and Second Timothy chapter three verses sixteen to seventeen. Ministry partner natin ang P B S, kaya naniniwala rin tayo na ang salita ng Diyos ay nararapat na maging pundasyon ng ating buong buhay, hindi lang ng ating religious beliefs o convictions. We praise God dahil binigyan nila tayo ng opportunity to share the good news through our network. Through Gospel Radio, maging ang mga hindi nakakapagbasa ay makakapakinig ng salita ng Diyos. Gaya ng kwento na binahagi sa atin ng listener ng Care one oh four point three The Way F M, Legazpi.
Abot pa nga kayo dati sa Barangay Lubong, bundok na yun. Si Brother Bido, kapatiran natin na hindi makakita, bulag totally. Pero nakikinig yun ng Laway F M kasi binahaginan ko yun. Sabi namin, ang lakas ng radyo, wow, si Brother Bido, nakikinig. Ay, oo ka, sabi niya, Brother Eden, nakikinig talaga ako.
Malawak din ang naaabot ng radyo, connecting with people within their personal reach gaya ng listener ng ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch.
Lagi kaming nakikinig sa D Z F E, lalo na pag nasa kotse kami. Madalas kasi nga mahaba na ang biyahe namin simula nang lumuwag ang pandemic restrictions. Kasakasama namin ng D Z F E sa aming mga travel. Gustong-gusto talaga namin na makinig ng music at matuto ng kanilang explanations, maging sa news and Bible reflections.
Sabi sa Second Timothy chapter three verses sixteen to seventeen, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain.
Sa mga nagdaang taon, madalas na tayo makatanggap ng mga feedback kung paano saktong nag-minister sa kanila ang biblical passages. Kaya ipag-pray niyo po na patuloy naming tapat at totohanan na maibahagi ang ating broadcast, ang salita ng Diyos. Ipag-pray din natin na maging bukas ang listeners sa pangungusap ng Banal na Espiritu sa kanilang mga buhay. To know more about the ministry of Philippine Bible Society, maaari niyo pong bisitahin ang kanilang website at bible dot org dot p h. To learn more about supporting F E B C, bisitahin ang aming website at f e b c dot p h at ang aming Facebook page at F E B C P H. Maraming salamat at pagpalain ng Panginoon ang iyong twenty twenty-four.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa f e b c dot p h slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.